two point zero six million ang halaga ng bag na ito ni Stella Quimbo kung mabibili ito ng second hand. Ito naman ay one point one million pesos. Ito naman ay halos dalawang milyon. Samantala, one point two three million naman ang halaga ng Hermes bag niya na ito. Ang maliit na bag na ito na cellphone lang yata ang kasya, six hundred fifty-five thousand pesos lang naman. Ang kanyang simpleng pitaka, three hundred thousand pesos lang naman. two hundred eighty-five thousand pesos lang naman itong maliit na bag na ito. Nakakalula, hindi ba? But wait, there's more. Ang relo na suot niya dito ay nagkakahalaga lang naman ng two point seven million pesos. Ito naman ay four hundred thirty-eight thousand pesos. Nakakapangilabot ang mga luho ni Stella Quimbo na nagpapanggap na simpleng tao lamang. Simpleng tao lang daw dahil simpleng hoodie lang sapat na. Pero wag ka, halos forty thousand pesos ang presyo niyan. Yung inaakusahan nila na may anomalya, kurap at nagwawaldas ng pera ng bayan na si Vice President Inday Sara, ang relo niya, tig thirteen thousand pesos lang sa Lazada at free shipping pa. Mumurahing sapatos na Skechers lang ang suot at eco bag ang nakasabit sa kanyang balikat. Ang tanong ng mga mamamayan ngayon, paano kaya nakakabili si Stella Quimbo ng mga milyong-milyong halaga ng bag at relo? Hindi kaya galing ito sa kanilang mga M O O E na ang pagliliquidate nila ay isang papel lang na certificate ay ayos na. Wala nang resibong kailangan, basta isusulat na lang sa isang papel na ginastos ang kunwari one hundred million sa flood control project sa kanilang lugar ay ayos na. Wala nang tanong-tanong, wala nang resi-resibo, malinis na si congressman at congresswoman. Speaking of flood control, samantalang binabaha parati ang Marikina na lugar ni Quimbo, ay siya namang gara at pagkakamahal-mahal ng kanyang mga bags, damit at relo. Uulitin ko ang tanong ko, paano nakakabili si Quimbo ng mga milyones na gamit niya kung ang sahod lamang ng isang congressman o congresswoman ay nasa two hundred thirty thousand pesos kada buwan o two point eight million pesos bawat taon? Ibig sabihin ba niyan ay binili ni Quimbo ang relong ito at abonado pa siya sa isang taong sahod niya bilang isang kongresista? Hindi kaya mas maganda, Stella Quimbo, na habang pinaparatangan niyo si V P Sara na lumulustay ng pera ng bayan, ay manalamin muna kayong mga congressman at congresswoman? Panahon na ba para mag-ingay ang taong bayan at kalampagin ang mga buwayang kongresista na ilabas sa publiko ang kanilang mga S A L N?
The Committee on Appropriations decided to recommend a reduced budget for the Office of the Vice President, and the reduction shall be split by the D S W D A I C S program and the D O H MAIFIP program. So ipapaliwanag ko lang po na ang decision na ito ay isang committee decision. Ang Committee on Appropriations has one hundred thirty-nine members, and with respect to the budget cut um, of the O V P, ito po ay naging unanimous decision among the members.
Ha?
At lilinawin ko rin po na hindi pa ito final approval ng Congress. Ito po ay recommendation pa lang po ng Committee on Appropriations for the plenary. At uh, kagabi naman po ay uh, nag-second reading na rin po ang uh, approved committee report na kung saan nakapaloob ang uh, recommendation ng reduced uh, budget for the O V P. So which means uh, nakakalendar na po ang uh, General Appropriations Bill as amended for plenary debates beginning September sixteen. And uh, hopefully po, um, kung masusunod po namin ang schedule, hopefully, sana po wala masyadong mangyaring masyadong eventful, ay matatapos po namin maaprubahan on third reading ang uh, General Appropriations Bill uh, by September twenty-five. So yun po. At lilinawin ko rin po na meron pang another round of amendments. Uh, at ito po will be sa plenary na po. Uh, doon na nga po on the week of September sixteen to September twenty-five. Um, so, ang nangyari po is while the Office of the Vice President, uh, the D B M, proposed or recommended a budget of two point zero three seven billion for the O V P, um, kami naman po, ang Committee on Appropriations yesterday recommended, to be exact, seven hundred thirty-three one hundred ninety-eight million pesos, which means uh, merong cut of one point two nine three one five nine billion pesos. At ang uh, reduction na yan ay ililipat po sa dalawang ahensya. And as I had mentioned earlier, um, for two programs, the D S W D, D S W D A I C S program, which, which is the assistance for individuals in crisis situations, and the D O H MAIFIP, or the Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients. In other words, dalawa pong very important social protection programs ng ating gobyerno. So, Ang uh, specific items po na pinanggalingan nitong uh, total cut of one point two three two nine three billion pesos ay as follows: financial assistance, professional services, utility expenses, supplies and materials, as well as lease expenses.
Grabe. Grabe. Pati renta ng mga opisina ng O V P, kinaltasan din nila. Iba talaga, no? Sa totoo lang, sabi ko nga, mas okay nga yun eh. Kung sinasabi niyo repeatedly, di ba? Kasi daw, ginagawa naman na daw ng D P W, uh, ng, ng D S W D, di ba? Yung mga paayuda-ayuda daw at yung mga sasakuna. Tapos yung A I C S, di ba? Para daw sa mga uh, cash assistance, no? Sa mga sakit and everything. Hindi ba mas okay, no? Mas maraming outlet at mas maraming opisina ang mag-o-offer ng ganun para mabilis ang serbisyo, para mabilisan ang pag-release ng tulong sa bawat Pilipino? Tapos ang gagawin nyo, gigipitin nyo ang O V P, tapos parang yung sa mga ayuda at mga assistance-assistance na yan, lalapit na lang sa D S W D. Eh, bonak pala kayo eh. Ha? Ganun, sa totoo lang, sa ibang mga ahensya ng gobyerno, pahirapan nga kumuha. Di ba? Pahirapan nga kung makakuha ng tulong at serbisyo. Buti pa nga ang O V P. Di ba maglilista ka lang doon? Di ba? Quick response agad. Tapos, tatanggalan nyo ng grabe. Para lang ano? Para sa ambisyon yung mga buwaya kayo? Dahil inggit kayo kay V P Inday Sara? Dahil mas effective at mas maraming natulungan ng O V P kesa sa inyo? Tapos pati renta ng O V P, hindi nyo talaga pinalagpas. Grabe. Kayo nga, twenty million, ipangkain nyo lang sa mga buwaya. One day lang, twenty million, gagastusin nyo para dun sa SONA, para may pangkain sa mga buwaya. Okay lang yun. Pero yung O V P na sobrang daming natulungan, ang daming benepisyaryo, ang daming mga Pilipino umaasa dun, paano na lang kaya yun? Tapos sasabihin mo, sasabihin nyo sa mga Pilipino, lumapit lang sila sa D S W D. Lumapit lang sila dun sa A I C S. Nek-nek nyo!
Yung sa D S W D nga, pag magbigay ng mga ayuda per barangay, hinahati-hati pa. Yung mga pa, yung mga cash pa ayuda ng pinamimigay nyo, kinurkurakot pa. Ambat ninyo mga buwaya.